Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Martes, November 7, 2023. Para sa 2D Lotto, 4. 4 in exact order. Para sa 3D Lotto, 9. 1. 7 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.